Oh, pahinga, pahinga. Yan, pahinga muna.
Huwag ito mapahuway sa ano. Ayan, good morning. Good morning, mga kabindors. Ayan, tayo ay magtitinda ng alamang. Ngayon, nandito ako sa isang lugar na kung saan ay ngayon lang ako papasok. First time ko, kung nakikita nyo yan, oh. Yung bahay na yan. Yan. Yan, nakikita nyo yan. Diyan po ako papasok. So, first time kong pumasok ngayon. Kasi po, may nakasakay po akong taga dito. So, parang ni-request niya ako na makapasok sa subdivision nila. Bawal po dito pumasok. So, laking pasalamat ko dahil nakuha ko to. Ayan, guys, kung nakikita nyo yan, ang ganda sa labas, oh. Doon ako galing. Yan, dyan ako galing. Yan. Yan, dyan ako galing. Yan. Nung isang araw, bali, yun. Isang araw yata yun. Nung may nakasakay akong babae, nagkakwentuhan kami. Ayun, sinabi niya na bakit hindi ako pumasok sa kanila. Yan, ito na nga yun. Ang ganda, no? Yan, oh. Yan. Ang ganda dyan. Yan, kita nyo yan. So, exclusive yata yan. Yan. Kinausap niya ako na pumasok doon. Sabi ko, bawal doon, bawal dito pumasok. Sabi niya, kakausapin niya daw yung isang opisyalis dito para makapasok ako. So ngayon, andito ako ngayon para pumasok na sa kanila. Sana good luck sa akin. Sana tangkilikin ang ating paninda dito. Yan, nakita nyo na, mga kabindors. Yan. Ang ganda, no? Ang ganda na lugar. Yan. Di rin ako dito nakakadaan kasi mahigpit dun sa kabilang ano, kasi yung ibang gate yung nandun sa dulo. Pa yung may ano ng subdivision, parang ano ba yun? Ano ba yung subdivision na yun? Ayan, guys. Yan, palapit na tayo ng palapit sa lugar nila. Yan, sana tangkilikin ang ating paninda. Yan, oh.
Oh, ang ganda, no? Ang ganda siguro dito pag hapon. Sana makapunta ko dito sa hapon. Para kasi ang ganda. Ganda dito pagkahapon. Mahangin, lakas ng hangin. Nakikita nyo yung ano ng punong kahoy. Oh. Yan. Ang ano ng hangin. Ang ganda ng ano ng hangin, oh. Lakas. Oh. Sana maano ko to, mabalikan ng hapon. So yan. Yan, tingnan mo. Sisipat-sipatin muna natin ang aking lalakuan sa loob. Yun. Yan, hanggang doon ako sa dulo. Sana hindi na ako makarating sa dulo. Sana hanggang dito na ako sa bungad. At siyempre, good luck sa akin. Sana mapaubos ko ang alamang dito. Yan, di ba? Yan, dito tayo pupunta. Yan, mga kabindors, nandito na tayo. Yan, oh. Dito sa bago kong papasukan. Ayan, eto na nga mga kabindors. Yung tutuloy ko na ang kwento ko kanina. Diba sabi ko sa inyo kanina, yan, ngayon lang ako papasok sa lugar na yan. So nakapasok tayo. At good news, kulang ang dala kong alamang. Hindi ko lang kinunan kasi unang pasok ko, baka tayo'y masita, baka bawal. Medyo nangangapa tayo sa mga tao dyan. Siguro mga 10 balik ko dyan. So magkakaroon na tayo ng mga friend dyan sa lugar na yan. Oh. Ang ganda, di ba? Ngayon naman, ito naman po ipapakita ko sa inyo ang gusto kong pasukin talaga. Ayun ha. Tuwing, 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 tuwing. Yun. Ayun. Ayun mga kabindors, ang gustong-gusto kong pasukin. Amaris. Sa Amaris yan. Yan mga kabindors. Pero super bawal daw dyan, sabi nila. Pero who knows, next year, baka dyan makapasok ko yan. Yan oh. Yan ang, ano, yan ang gusto kong pasukin. Yan, sana makapasok ako dyan next year. Kasi ngayon oh, bago mag-end ang year, nakapasok tayo dito sa inaasam-asam ko rin na sa tagal-tagal ng panahon. Ayan, nakapasok na tayo dyan. Isipin mo yan, ang hirap po pumasok sa mga exclusive subdivision. Una, may mga requirements silang hinihingi. So, buti na lang dito, may backer tayo na, yun, hulog ng langit din yung nakasakay ko at siya po ang nag-recommend sa akin dito sa loob na makapasok. So, ayan, sana makapasok tayo dyan. Siyempre, dyan tayo galing. Ang ganda, no? Ako din tuwang-tuwa dito.
Ay, yan na nga. Ito na nga. Diyan tayo galing kanina. At palabas na tayo, mga kabindors. Yan, palabas na tayo. Yan, malapit lang tayo sa gate na. So, di ba? Napaubos natin ang alamang. At akala ko naman, kasi unang pasok ko, hindi tayo tatangkilikin. Kasi una, siyempre, pagka ganyan, hindi naman tayo kilala, hindi papansinin ang ating paninda. Hindi ko sukat akalain na kulang pa pala ang aking dala na alamang. So, sana dyan makapasok din ako dyan sa inaasam-asam ko subdivision. Yan, mga kabindors. Ang sarap ng hangin dito. Ang lakas ng hangin. O, ayan, o, kita nyo, nililipad-lipad ang aking ano. Yan, sana next year. Yan, o. Lakas ng hangin. Sarap. Sarap siguro dito sa hapon. Parang gusto kong pumunta dito sa hapon. Ayan, mga kabindors. Ay, pauwi na. Di ba? Nakakatuwa. Pakita ko sa inyo yung gusto kong pasukin, ha. Pakita ko sa inyo. Sabay pasyal na rin sa inyo. Ayan, oh. Bago na naman natin natuklasan. Oh, di ba, di ba? Oh, saan pa? Saan pa? Di ba? Hindi na tayo maghihirap kung saan pupunta. Matik na. Pagdating ng alamang, pagdating ng paninda, meron tayo pupunta. Papakita ko sa inyo yung Amaris. Yan. Yan ang bawal daw pasukin, pero nakikibali-balita tayo kung anong sistema para makapasok dyan. Yan ang Amaris. Ang luwag niyan. Ang laki nito. Yan, pagdating malapit sa gate, hindi na ako magbibideo kasi baka pagbawalan tayo. Di ba, ang ganda talaga dito? Tingnan mo, oh. Diyan ako galing sa likod. Pati pagdaan nga dito, hindi pwede. Ewan ko lang kung hindi tayo sitahin dito. Yan, oh. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Wait lang. Video-video muna tayo dito. Kasi nakakatuwa. Dito tayo sa mahangin na lugar. Ano, alam mo, puro kadamuhan. Ang hangin kasi, nakakalibang yung ano ng hangin. Oy, may bago na naman tayo natuklasan. Oo, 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 may bago na naman tayo. Ang ganda ng ano, ng laang ano. Iyan, oh, nakapamasyal na naman tayo. Medyo mainit, pero mahangin. Basta nag-enjoy ako dito ngayon. Oh, di ba, di ba? Oh, kasi ayan. Sus, kung yan ang mapasok ko, mga kabindors. Sus.
Kahit sa isang linggo, dalawang beses lang akong pumasok dyan. Dadalhin ko talaga marami na. Oh. Yan. Kasi pag yung lugar ang mga pinasok mo, sigurado. Sigurado ka dyan kasi yan mga hindi nagtatawad dyan. Kung magkano ang presyo mo, yun na yun. Yan. Ganda, no? Ang ganda dito talaga. Enjoy talaga ako dito. So, ayan mga kabindors, nakita niyo na naman ang aking panibagong Bob upload. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat, sa lahat ng mga aking mga viewers dyan na walang sawang nanonood. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Look at that. Wow. Ang ganda. Ayun. Diba? Ganda ng langit. Dito na tayo at malapit tayo yan, no? Ayan, thank you so much po sa inyo. At magpapaalam na muna po ako at malapit na po tayo sa guard. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik ng aking channel. Thank you, thank you so much. Sana huwag kayong magsawa na suportahan ang aking ano. Ay, hello sa mga Team Original Bulan Vloggers na pinangungunahan ni Ma'am Ophelia Malong at sa lahat ng mga miyembro ng original team Original Bulan Vloggers. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. At hanggang dito na lang po. Magbababay na po ako at malapit na po tayo sa guard. Baka tayo masita. Thank you so much at hanggang sa muli. Bye-bye!